Ayan.
Kala ko zipline eh, oh. Nasa Sierra Madre ho kami eh. Yan. Tuktok ng bundok. Vloggerist, no?
Hindi kita, hindi kita. Punta ka doon. Ganun din, hindi rin kita eh. Ito na lang.
Saan? Pinakatuktok ng bundok ko to. Sobrang ganda, promise. Yung mga mare-recommend ko to sa mga nagra-rides, tas dito kayo mag-ano. Sobrang ganda, promise. Ayan, tower yan. Nasa pinakatuktok kami. Sierra Madre na to eh. Kung sa kaalaman nyo eh, ang Sierra Madre ay tumutulong para mapahina ang bagyo. Siya po ang sumasalag sa lakas ng bagyo. Kaya malaking pasasalamat. Yan, pag ho yan, pag. Kaya hindi mo makita yung ano, yung pinaka view. Daming tanim oh. Yan ang kagandahan ng likha ng Diyos. Yan oh. Sobrang ganda ho niya no. Puro pag oh. Yung may bahay doon. Sobrang ganda. Yun oh. Di ko kasi makita, pag lang lahat eh. Pero kung wala akong pag makikita nyo lahat yung kabundukan tas dagat. Ito, ano yan, Quezon na to, Quezon. Pagkalagpas ho ng bundok na yan, Quezon na yan. Ganda. Sulit ang 5 hours na paglalakbay namin. Mula Cavite. Shoutout sa inyo mga tropa ko dyan. Dito ako sa Sierra Madre. Ayan o, ayan yung bayan. Yan. Ay, ito, medyo kita ho yung bayan dito. Ayan o, ganda oh. Sobrang ganda. Kitang kita oh. Ayan yung tower oh.